Kailan ka ba huling naging single? Mga gaano katagal na?
1 year na po.
Bakit dahil sa trabaho mo or dahil wala ka talagang mapili or dahil
Bago po ako mag-Vivamax, wala po talaga akong boyfriend, eh. Puro date lang.
wala ka naman na natitipuhan sa mga ka-date mo?
Meron naman kaso kinikilala ko muna kasi, na-trauma ako yung sa last boyfriend ko na ano, eh, masyadong seloso tapos siyempre, ano pinagsasalitaan na ako ng mga masasakit, eh, ayoko ng gano'n kasi siyempre 'pag nagtagal kami 'di gano'n din yung gagawin niya sa'kin.
Gaya ng? Ano pinagsasalitaan ka ng masakit gaya ng pokpok ka gano'n, mga tipong gano'n, hindi naman?
Oo, pokpok ka, malandi ka, may tumingin lang sa'yo, may nag-chat lang sa Messenger ko, sino 'yan, nakalandian mo na 'yan, siguro naghalikan na kayo, gano'n yung mindset ng utak ko. So sabi ko, ang pangit naman, ang dumi naman ng isip mo.
Eh, 'di ba sabi ng gano'n 'pag gano'n ng lalaki or gano'n ang partner mo ibig sabihin love na love ka. Gusto niya, ikaw lang, 'di ba siya sa kanya ka lang.
Para sa akin hindi na love yun, eh, obsession na po yun, eh. Kasi kung love ka talaga ng isang tao, dapat may tiwala siya sa'yo at may tiwala din siya sa sarili niya na, hindi ako kayang, ipagpalit or lokohin nito kasi alam kong sa sarili ko dapat kumpiyansa siya sa sarili niya pagka yung sa ka-partner ko.
Hmm, mas mata
Yun lang po yung basehan ko para sa isang mag-relasyon.
Hoy Hoy, pero teka muna, may mga babae din na may mga lalaki din naman na hindi talaga sila katiwa-tiwala, hindi ba? Feeling lang katiwala pero siyempre 'pag meron ng ibang mga lalaki or mga mas gwapo or something, 'di ba?
Baka baka po kasi takot sa sariling multo. <laughs>
<laughs>